Ayoko.
Ako gusto ko, kapag nagkaroon ng
Kasama namin to ah.
Taba ng... Taba lang ng beef.
Mm, oo. Ang tigas ng kanin, no?
Ah, siguro.
Oo.
Sige, kagatin mo, nguyain mo na.
Hindi, hindi matigas na aircon eh.
<laughs> Siguro.
Video ba yan?
Oo.
Kaya mo pala eh.
Hindi, video na lang, Jasmine.
Sige, subo kayo.
Mm.
Ayaw, bagay yan sa ano, sa video mo.
Mm. Mga paksero.
Uy, nakikita ko sila.
Hmm? Hmm?
Nakapunta ate.
Hmm? Hmm?
Oo.
Ano?
Kaso madilim eh.
Gusto ko laptop.
Mm.
Meron ka na akong number.
Ah!
Ako naghanda nito.
Ng ano, room number. <laughs> Sino kasi ano ka?
Wag, itatapon ko to. Wag mo yung video.
Ano bang number mo? Francis? Francis?
<laughs>
Francis?
Eh, bulol ako.
Sinabi mo naman sa video. Anong gagawin mo?
Oo nga, sinabi na niya. Hi kayo! Hi kayo! Hi!
Hi.
Meron kang ano, section ni eh,
Hi!
Kumain na kayo, no?
meron kang
Hindi pa. Hindi niyo kasi kami binibigyan eh.
Sarap kumain. After nun, wala.
Kapag gutom, ano yung pangalan ng Justin?
Si Jasmine may ginawa.
Ay, wala, wala.
Wala si Justin.
Ay, kasi sa ano sa core may ginawa sila dati pero hindi ko alam kung
Pero natutulog ka ba?
Mm.
Uy! Sinong ano ni ano?
Mm.
<laughs> Ano yan?
Ano yung ano?
Mm.
Shucks, ano pagtawanan? Di ba si Pau, si eto, siya yung ikaw, si Grace.
Mm. Mm. Mm.
Si Kuya, sino isa? Si Mon.
Mm.
Si Bianca.
Sino? Si Bianca.
Bianca.
Eee,
Ako, wala pa.
Mm.
totoo?
Uy, kun- kunin kitang ano, si pwede si Francis.
Princess. Princess.
Si Francis.
Mm.
Ang sarap ng taba, no?
Ang sarap video ni Jan.
Kunin kitang ano, assistant sa social office.
Ang sarap.